Ito na ang totoong good news mula sa SSS. Lahat ng senior citizen, mga disabled at mga survival pensioners ay may dagdag na pensyon na ngayong September. Aprobado na po ang pension reform program ng SSS under sa resolution number 340-S-2025. Kung doon na pa po kayo, pwede nyo i-check ang resolution number na yan. At sa SS po mismo, nanggaling yung balita na yan. Matagal na itong hiling ng ating mga kababayan dahil nagtaas ng lahat ng mga bilihin, gasolina, gamot, vitamins, pero ang pensyon ay hindi tumataas. Katwiran niya ng iba, pera naman namin yan. Na naipon, bakit pinagkakait pa sa kanila, which is my sense naman, di ba? Kaya kung hindi pa kayo member ng SSS, may video na rin tayo niyan kung anong una mo dapat gawin pag mag a ng SS at paano kumuha ng SS number online. Nasa description po ang link para pwede nyo mapanood anytime. Dito kung mapapansin nyo, 10% ang increase ng retirement and disability pensioners at 5% naman para sa mga death or survivor pensioners. Dito rin sa sample chart ng ating pension plan, lahat ng mga sumusweldo ng minimum, which is 2,200 ay magiging 2,420 na sa 2025. Sa 2026 magiging 2,600 at sa 2027 magiging 2,900. Almost 3,000 na yan. Ano? Napakaganda. Halos isang libo ang dagdag. At ang highest naman sa retirement ay mga sumusweldo ng 22,000 ay magiging 29,000 na sa September 2027. Uh, ibig sabihin, tag 10% ang dagdag kada taon sa loob ng tatlong taon hanggang 2027. So, ayon sa SSS, halos 4 million na pensioners, sa imagine, ganong karami yan, ang magbebenepisyo sa programa na ito. Ops, at huwag din kayo mabahala dahil nilino na rin ang SSS o ng ahensya na hindi na ito magdudulot ng pagtaas ng kontribusyon sa mga miyembro. So as is yan mula ngayon hanggang sa 2027. Panahon na rin ang mapakinabangan natin ang pinagpaguran mula noong tayo ay nagsimula magtrabaho at mag sa SSS.